Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, uh, nandito ngayon kami sa labas ni Christian na uh, bibili kami ng umagahan namin. Uh, umaga pa lang ngayon mga kapiks, mga alas siyete, alas siyete twenty-two. So happy Sunday ngayon, linggo, walang pasok, kaya wala ding kantin. Pero gusto na sana namin magkape kasi gusto sana namin magkape kaso walang kantin, kaya dito na lang kami sa labas bibili, tsaka diretso bibili kami ng pangulam namin mamayang tanghali. Tsaka labada na naman ako mamaya. At diretso na rin kami bibili ng ulam namin mamayang tanghali. At ito na po mga kapiks yung nabili namin ngayon. Ah, yung ulam namin na bibili, eh, nalo ni Christian na maggata kami ng suso, yung shell na maitim, yung parang ah, uh, ganyan, mahaba, itim. So mamaya titingnan natin. Tapos yung binili namin gata, yan yung gata. Kasi masarap yung pag ginagataan. Tsaka ito din yung nabili namin ngayong ano, almusal, breakfast. Yan po yung nabili namin pang-almusal namin ngayon, breakfast ni Christian. Yung dadala niya kape lang, tsaka uh, yung parang tinapay na ano malaki, parang torta, tortang tinapay. Tapos yan yung gata. Tsaka bili naman kami ng shell para ulam namin mamaya. Ginataan. Bibili mga kapiks. Ah, shell ng suso. Marami, may iba-ibang klase kung ano sila. Tsaka dito kami bibili. Ito pa yung bibili namin.
Boss, magkano to? Ay. <laughs> Adi. Suso. Sige.
Bibili na. Pera?
Waray ka dito panis. Panis waray ka dito.
one hundred lang mga kapiks, isang ano, isang ganito.
Martilyo.
Sus. May kutsilyo man dito ano.
Pinagata.
Tapos naisipan namin haluan ng ano, malunggay. Meron naman dito, tsaka sinabihan kami ng ano, ng ginila namin, kumuha kami dito. Sinamahan po kami. Taga ano din po yan, taga banda sa amin sa Leyte. Medyo marunong din magwaray. Mga kapiks, ito na po yung aming nabili. Uh, tatanggalin pa to yung pinaka dulo niya kasi pag di tinanggal hindi masisipsip. At katatapos lang namin mag ano, magkapi. So ito muna yung ano namin tatanggalin, yung dulo. Saka lulutuin ito mamaya. At yan o mga kapiks, ito na po. Natanggal na namin lahat yung ano, pinakadulo niya. Uh, hindi na kami mahirapan sumipsip nito kasi pag hindi tinanggal, hindi talaga masisipsip yung laman niya. Tapos ito po mga kapiks yung mga halo ko. Uh, malunggay, tsaka yung mga rekado, asin, gata, tsaka kunting sili lang. So, gisa muna natin mga kapiks yung ano natin, mga rekado. Tsaka dito po kami nagluluto mga kapiks. Yan. Nakahiram po ako ng ano, mga ito tsaka ito sa katrabaho namin dito. Kasi meron silang mga gamit na pangluto. Kasi yung gamit lang namin ah, rice cooker, hindi kakasya kasi. So yan, let's go. Luto tayo. At ito na po mga kapiks yung niluto kong suso sa gata. So yan, ito na lang po yung natira mga kapiks. Kumain na po kami. Christian. Ayan. At meron pa po kaming uulamin mamayang gabi. So yan. Kain tayo mga kapiks. At pagkatapos ko pong kumain mga kapiks, at nakapaglaba din ako kasi linggo ngayon walang pasok. Ayan. Dito ko po sinasampay yung mga damit ko. Medyo di pa tuyo. Tuyo lang ng konti. So bukas, ano, tutuyo na yan. So, hanggang dito lang po muna tayo mga kapiks. Siyempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, siyempre naman po, please subscribe na po and don't skip the ads. Um, pag-click ng bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye-bye!